Ay, tutok mo lang ita. Lay kamera mo lang. Ang pipindot na. Sige. Agasa mo. Nabayag daytan?
Nabayag.
Ania ka nga espiritu, mangkukulam, mambabarang ka?
Mangkukulam.
Mano pinatay mo sika? Sika agsao ka. Mano pinatay mo?
Awan, dandani lang, adi maysa.
Atoy, patayen daytoy? Patayen koma.
Koma.
Koma, ngem napigpigsa. Sino napigpigsa ta tatta? Siak no sika? Ha? Ni Ama no ni demonyo ti napigpigsa? Ha?
Ni Ama.
Sige, ikatem amin, sige.
Ay, aw,
May andak sa umo sa Luzon.
Sige, kahit magkano.
Nakasarat. Maglaki lang na eh. Ilisil tatata kagagasat. Sige, gasat. Karuba tayo. Ha? Karuba ka. Mano kayo kumulkulam?
Dua kami.
Dua kayo? Ya, agina? Best friend mo bala niya, kaduam?
Lalaki.
Ay, lalaki diay maysa. Ania, diay mangkukulam, mambabarang?
Agkukulam met lang.
Sino ti mastermind nyo? Sika no adi lalaki?
Isu daw.
Adi lalaki. Adi lalaki nga agkulkulam, aritoy nga bagay? Aritoy? Kayo, sige, tulong kayo. Iniksa, iksak, ikmak, kumaor, maortam. Oh, puspuro lang atin. Dito kanya. Lord kanya, mo sa kalaban nyo. Sublianan nyo pa, ay. Ha? Ang kayo makasublian, patayin kayo nga duwa. Sige, kagasin nyo. Kagasin nyo. Okay. Kataem, ania ti inkabil yo ta nga dua kayo? Ania inkabil yo?
Tuyo, tuyo.
Tuyo?
Tuyo.
Wala, nabasa ti inaramid mo, namok ka aramiden yo, mabasa. Nia toy kabagian yo, no barkada yo, kakilala yo?
Ti bakit na.
Ti barkada yo.
Ti kabagian.
Huwag kayo magbabanggit ng pangalan, ha? Hindi ko tinatanong ang pangalan ninyo. Sige, gamutin ninyo. Adi bakit na ti barkada yo? Sige, gasan yo. Pati di bakit na, inikkan yo, ken dagiti annak na.
Ah, natay lang nga tao.
Ania ti basol na, ania ti atraso na?
Nalagip lang gamin.
Adiay lang, tinagaparan nyo. Sige. Katin nyo. Sige, katin nyo.
Lasa niyo. Ania ti pagdigos na nga bulong? Sika ni ikabil mo yung agas.
Atis.
Anapay? Anapay?
Ay, basta dagiti naalsin.
Naalsin. Ited mo ay nga adu ti klase nga naalsin. Ah, sige. Nga bulong ti naalsin?
Atis lukban.
Hindi lang, bulong ti lukban. Sige, katan. Ania ti inusaryo nga kaniana, naalaan yo ti buok, picture?
Buok, buok.
Buok ti
Buok ti ulo.
Ulo. Mano nga buok? Maysa lang, dua?
Maysa.
Ayun na ya. Talaga nga talaga niya. Kita niyo kaya amo na talaga na reading niya, kahit ang artat ng labanan, spiritual. Ha? Po! Pagtikal po ati orasyon kanya yon. Mamatay sa kapangyarihan ni Satanas sa mga mangkukulam na ito. Puasa! Durog kapangyarihan niyo. Pabalik pa, hindi na. Ati niluganan niyo. Nga inaramid kong instrumento, tapno matiliw kayo. Ikkan niyo? Ikkan niyo tayo? Natay dating ni Diya, patayin kayo nga duwa. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Patayin ang dalawang mapaminsala mangkukulam nito. Gising. Nay, gising. Pinatay ko na espiritu. Dua ti nagkulam.
Muko na dyan.
Dua da. Lalaki ken babae, nagkulam. Nagtinnulong da. Ngem karubayo lang, ha, gano'n.
Diay maysa, siguro.
May maysa, hindi lalaki siguro, medyo.
Adayo, adayo talaga, boss. Ya lalaki, adayo. Pero diay ti karruba da, adda pay diay.
May kamdi po ulit dito. Yan.
Gagas ti bayadan na ta nangina, no. Oo, diri ka talaga.
Okay lang, boss.
Pati langis, nangina eh.
Wen, okay deta. Mga awan ti nangina.
Mga ti maysa ti langis. Ito, ay, 50 maysa niyo.
Awan ti, kwa?
Nangina.
Awan ti nangina no makaagas.
Atoy, ti magas atoy, nagpapakaammo kayo ta na voluntary no mano ti donasyon yo di pamagagas ko. Basta atoy masublian di punak, pero da pagdatang mo lang, ati langis talaga.
No, natural deta.
Siyempre, kung mabalin nga magic dagiti recipe. <laughs> Talaga, pamura na atoy, diay ti ulig ti dagat na ito, baka na, talaga, order ka. Pag sidsidid, di ulig ti dagat ti pagalan. Order ka dyan. Tapos sa symbolic man.
Kabuggo dyan. Deposit dyan. Deposit mo.
Ibubunak man.
Ini maganda nangiging kanya mo, kaya pwede na pwede nila, pero awan tayo tinitili.
Awan ti nanggas diay idi? Adiay inaramid da?
Ha?
Oh, tingnan, palpalaran.
Di ko makita kini, tinilo kina, generate kin. Banya mangyari to, kasdiay mo lang diay makulang. Kasi nakakonekta diay eh. Nakakonekta ti spiritual.
Kasdiay mo lang no ka.
Kasdiay mo lang, ah, natulid na nakasdiay nga nabulang nabaliktad. Damdama da pay bumangon na diay, 30 minutes.
Pabantay ko mo man.
Ngem magkakapoy da.
Nangrugi kano iti idi kwa, di ba, agub-ubrak kami di San Mariano. Ngem kami kawawid di kwa, nangrugi kano nga, ana, di nanggaganon.
Yung atoy, Tinta lang patay natin, no talaga madigpapaga sa iti sabali.
nangrugi ka?
Baka ta, may baga na dagiti
Adi kumpare kami. Adi ti kwa, boss.
Lang agasat, ti mismo mangibaga nga talaga nagasan dagiti pasyente. Ang siak ti mangibaga nga nagasan na diay, oh, na.
Sige.